Bro, napansin mo na ba kung minsan, hindi sa salita nakikita kung gusto ka ng babae, kundi sa kilos niya? Pero paano kung hindi mo nababasa ang mga senyales na yun, at sa huli, ikaw pa ang masaktan? Sa video na to, pag-uusapan natin ang limang body language signs ng babae na dapat maintindihan ng bawat lalaki, ayon sa karunungan ng Stoicism. Hindi para manghula, kundi para manatiling kalmado, marunong mag-observa, at hindi maloko ng emosyon. Ang Stoic man ay hindi basta-basta nadadala ng emosyon. Hindi siya agad naniniwala sa sinasabi ng dila, mas nakikinig siya sa sinasabi ng katawan. Sabi ni Epictetus, mas mahigit, we have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak. Sa panahon ngayon kung saan napakaraming laro at pagpapanggap, dot ang marunong magbasa ng kilos, siya ang hindi naloloko. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang limang female body language signs na dapat alam ng bawat lalaking gustong maging kalmado, matatag, at marunong mag-observe gaya ng isang Stoic. Sign number one, her eyes stay longer than necessary. Ang unang sign ay nasa mata. Kapag tinitigan ka ng babae ng mas mahaba kaysa normal, hindi yun aksidente. Ang mata ay sinungaling lang kapag sinubukan niyang pigilan ang sarili, pero sa natural na sandali, kung saan walang script, doon mo makikita ang totoo. Kung nakatingin siya sa iyo habang nagsasalita ka, at hindi agad binabawi ang tingin kahit mahuli mo, ibig sabihin curious siya, at gusto niyang mabasa mo ang intensyon niya kahit hindi niya sabihin. Pero tandaan, ang Stoic man ay hindi agad nag-assume. Ang tingin ay signal, hindi confirmation. Stoic practice. Kapag napansin mong may tingin na paulit-ulit, ngumiti ka ng bahagya, pero huwag kang maghabol. Dahil ang kontrol sa sarili mo, yun ang magpapakita ng tunay mong halaga. Sign number two. She mirrors your movements. Kapag napansin mong ginagaya niya ang galaw mo, kung paano ka umupo, kung paano ka humawak ng baso, o kung paano ka ngumiti, yan ay subconscious attraction. Ang mirror effect ay hindi sinasadya. Kapag ang babae ay komportable sa'yo, dot ang katawan niya ay kusang ginagaya ang rhythm mo. Marcus Aurelius said, mas mahigit, the soul becomes dyed with the color of its thoughts. Ibig sabihin, kung kalmado ka, nagiging kalmado rin siya. Kung confident ka, nagiging magaan din ang kilos niya. Pero kung napapansin mong hindi ka niya ginagaya, kung laging pa-cross arms, o nakatagilid ang katawan palayo sa'yo, yun ang sign ng disinterest o emotional barrier. Stoic practice. Maging observant, hindi reactive. Hindi mo kailangang baguhin ang galaw mo para magustuhan ka. Ang Stoic man ay natural na steady, at doon siya nagiging magnetic. Sign number three, her body faces you, not just her eyes.
Ang ikatlong sign ay alignment ng katawan. Kung ang mga paa, balakang, at balikat ng babae ay nakaharap sa iyo habang nag-uusap kayo, ibig sabihin gusto ka niyang lapitan. Sa psychology, tinatawag ito na open body posture. Pero sa Stoicism, ito ay senyales ng openness ng kaluluwa. Kapag gusto ng babae ang presensya mo, dot ang katawan niya ay parang sinasabi, "Komportable ako sa'yo." Pero kapag ang katawan niya ay nakapiling o nakatalikod habang nakikipag-usap, ibig sabihin gusto lang niyang matapos ang interaction. Seneca said, mas mahigit, no man is free who is not master of himself. Kung marunong kang magbasa ng ganitong senyales, hindi mo kailangang magtanong ng, "Gusto mo ba ako?" Dahil ang katawan niya na mismo ang sumasagot. Stoic practice. Habang kausap siya, obserbahan ng tahimik. Huwag mong pilitin ang energy, kung bukas siya, lalapit siya, kung sarado, irespeto mo. Sign number four, she touches her neck, hair, or lips while talking to you. Isa ito sa mga pinaka-powerful pero madalas din napapansin ng mga lalaki. Kapag ang babae ay paulit-ulit na hinahawakan ang buhok niya, o nilalaro ang necklace niya, o biglang naging conscious sa labi niya habang kausap ka, dot ito ay hindi laging scripted flirtation. Madalas, ito ay nervous energy ng attraction. Ang Stoic man ay hindi agad nadadala rito. Alam niyang ito ay instinctive reaction, hindi guarantee. Epictetus said, mas mahigit, it's not what happens to you, but how you react to it that matters. Kung nag-react ka ng sobrang excited, mawawala ang balance mo. Pero kung nanatili kang kalmado, steady, grounded, doon mo mararamdaman kung tunay ba ang interest niya o laro lang. Stoic practice. Panatilihin ang composure mo. Mag-observe, pero huwag maging slave ng kilig. Ang Stoic man ay nakakakita, pero hindi naaakit ng ego. Sign number five, her body leans toward you. Ito ang pinakasimple pero pinakamalinaw. Kapag ang babae ay unti-unting lumalapit habang nag-uusap kayo, kahit di niya sinasadya, ibig sabihin gusto niyang maramdaman ang presence mo. Ang paglapit ay instinct ng comfort at interest. At ang distansya ay instinct ng paglayo o proteksyon. Marcus Aurelius said, mas mahigit, everything we hear is an opinion, not a fact. Everything we see is a perspective, not the truth. Kaya kahit mag-lean siya palapit, dot ang Stoic man ay hindi agad nag-a-assume. Sinusuri niya ito kasama ng iba pang senyales. Kung consistent ito, eye contact, mirroring, at open posture, then malaki ang posibilidad na may attraction.
Pero kung inconsistent, huwag kang umasa. Stoic practice. Tandaan, ang pag-observe ay hindi panghuhula. Ito ay paraan ng self-mastery. Dahil kapag marunong kang magbasa ng kilos, hindi mo kailangang maghabol ng assurance. Ang problema ng maraming lalaki ngayon, masyadong nakatingin sa salita, hindi sa kilos. Ngumiti lang ng kaunti ang babae, agad nang iniisip, crush niya ako. Pero kung stoic ka, alam mong ang tunay na attraction ay hindi binubuo ng salita, kundi ng energy. Ang stoic man ay kalmado dahil marunong siyang maghintay ng consistency. Hindi siya nadadala sa isang gesture o tingin. Ina-observe niya ang pattern. Sabi ni Seneca, mas mahigit, time discovers truth. Kaya ang payo ng Stoicism, huwag mong subukang basahin ang babae para makontrol siya, basahin mo siya para makontrol mo ang sarili mo. Dahil ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi nasa kakayahan niyang mang-charm, kundi sa kakayahan niyang manatiling composed kahit na gusto niya. Bro, tandaan mo, ang body language ay hindi magic code ng attraction. Ito ay salamin ng kung anong energy ang binibigay mo. Kung puno ka ng insecurity, dot ang babae ay mararamdaman yun at lalayo. Pero kung kalmado ka, steady, at grounded, dot ang katawan niya mismo ang magbubukas. Ang stoic man ay hindi naghahanap ng validation. Nakikita niya ang senyales, pero mas pinipili niyang maging observer kaysa maging prisoner ng emosyon. Kaya mula ngayon, kapag nasa harap ka ng babae, huwag kang mag-analyze para manghula. Mag-observe para mag-evolve. Dahil sa dulo, dot ang pinakamalakas na body language ay hindi sa kanya, nasa iyo. Ito ay ang paraan mo ng pagtayo, paghawak, at pagharap sa mundo. At kapag nakikita niya yun, doon siya kusang maa-attract, hindi dahil sa sinabi mo, kundi dahil sa presensya mong hindi nangangailangan.